Ito, kausapin po natin ang panig po ng pamilya Discaya na sa kabilang linya po ng ating komunikasyon, ang tagapagsalita po nila at legal counsel ng mag-asawang Pacifico Curlee at Cezarah Discaya, si Attorney Cornelio Samaniego III. Magandang tanghali po, Attorney Samaniego. Welcome po sa DWIZ Aliw Channel 23. Drew Nacino po, Attorney.
Magandang tanghali po, Sir Drew.
Apo, salamat po sa inyo pong pagpapaunlak, Attorney, para mabigyan naman po natin kahit paano ng balanse pong pananaw ito pong issue pong ito. Attorney, katatapos lamang po ng panibago pong rally dyan po sa tapat po ng building po ng St. Gerard Construction. At batid po namin na naging mapayapa naman po yung isinagawa pong kilos protesta. Pero kahapon po ay pinagbabato po ng putik at inisprayan pa po ng pintura, yung nagbandal pa po. Kamusta na po, Attorney? Ire-ready nyo na ho ba? Meron na ho ba kayo nakahanda na mga reklamo o kaso laban po doon sa mga nagsagawa po ng ganyan pong aktibidad sa naturang lugar po, Attorney?
Yes po, Sir Drew. Naghahanda na po ang legal team para sa pagsasampa ng kaukulang
Opo. Mm-hmm. Opo. Attorney? Puputol si Attorney. Balikan natin si Attorney. Bago tayo magtungo doon sa mga issue pa, no, ng pasadaan muna natin itong mainit-init pa kasi pangalawa, no, second day po ng rally diyan po sa Bambang, Pasig City. Though naging mapayapa naman po ang isinagawa pong aktibidad diyan po sa naturang lugar, no. Pero ang panawagan po ni Pasig City Mayor Vico Sotto ay kahinahunan. Kung kayo po ay nagagalit, batid po natin lahat yan, naiintindihan po natin na kayo po ay talagang hindi nyo na po mapigil yung inyo pong puot ika. Eh, maigi po maging kalmado po tayo para naman po maging, kumbaga, maging mahinahon po ang lahat at maiwasan po ang mas malaki pang tensyon o karahasan dyan po sa lugar na yan. Alright, balikan po natin si Attorney Samaniego. Attorney, go ahead po.
Yes po, pasensya na po.
Apo, go ahead po, go ahead po, sir.
Signal natin. Sir Drew, nagre-ready na po kami ng criminal complaint laban po sa organizer nung nasabing rally kahapon po.
Apo.
At medyo nakakalungkot po at gumamit po sila ng dahas, pananakot, vandalism at pagsira po sa gate ng opisina ng St.
Mm.
Gerard Building.
Opo, opo. Mm. Opo. Attorney, kanina naman ho ba ay naging maayos naman po? Wala na ho bang mga, hindi na ho ba naulit yung mga ganun pong aktibidad, yung ganun pong insidente, ika?
Sa report po galing sa St. Gerard Building kasi wala po ako doon.
Okay.
Maayos naman daw po. So nagpapasalamat po ako sa ating mga kaibigan sa progresibong grupo na mapayapa po silang naglunsad ngayon ng kanilang rally at may pahayag ang kanilang saloobin tungkol po sa nangyayari ngayon dahil ang issue po natin ngayon ay sa flood control project po.
Opo. Opo, opo. And unahin ko po muna, speaking of flood control project, yung investigation nga pala, ano po, attorney. So, dadalo na rin po si Ginoong Pacifico Curlee Discaya sa susunod po na pagdinig.
Opo, nag-uusap po kami kahapon ng personal. Sinabihan niya ako na samahan ko daw siya sa Monday dahil dadalo siya sa patawag ko at tatalima siya sa subpoena ng ating Senate po.
Alright, opo. So, yan, pinasampina na po siya bali Monday, meron naman tayong panibagong hearing. Pero doon po ba sa sinasabi ho ng inyo pong kampo, kasi kahapon po or nung isang araw, meron pong inilabas po, kasi yung siyam po na kumpanya, ano po, may inilabas pong desisyon at ang PCAB na bawiin yung lisensya po nito pong mga kumpanya na pag-aari po ng pamilya Discaya. Ano pong reaksyon niyo po rito, Attorney Samaniego?
Yes po, totoo po yan na binawi. Eh, nakakalungkot po kasi may pending hearing po sa PCAB tungkol nga dyan po sa mga aligasyon na may problema sa lisensya ang mga kumpanya ng pamilya Discaya. Pero nag-file po kami ng motion for an extension of time to submit documents po na hinihiling ng PCAB.
Mm-hmm.
Sobra po kasing napakarami. 30 days po yung hiniling namin kasi sa siyam na korporasyon po, hinihingi po lahat, oo, hinihingi po nila lahat ang dokumento.
30 days po. Ah.
Yan po ay bago po kami pumunta sa Senate nung nakaraang hearing. Ngayon, nagulat na lang po kami dahil bigla na lang nilang kinancel yung PCAB licenses ng siyam na korporasyon at ang basihan po nila ay yung testimony daw ni Ma'am Sara doon sa Senate.
License. Opo. Mm-hmm. Mm.
Eh ako po bilang abogado, eh, dapat po yung dokumento po ang pagbabasihan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi po nabanggit ko na po sa mga una ko pong interview na si Ma'am Discaya po, si Ma'am Sarah Discaya ay nag-divest na sa walong korporasyon at ang hawak na lang niya ay ang Alpha and Omega.
Mm-hmm.
Ngayon po, tungkol naman po dun sa nabanggit ni Ma'am Sara na Sabay-sabay ko minsan silang nagbibidding. Gusto ko lang pong klaruhin na base po sa dokumento ay hindi po nangyayari yon. So siguro po dahil po pagod na si ma'am, walang tulog, pressured, so naging mix up na po yung pangyayari sa kanya. Hindi niya nabantayan yung mga tamang tanong, hindi niya nasundan. So yun po yung naging dahilan. Pero nandyan na po yan, nasabi na po ni Ma'am yon sa Senado, hindi na ho natin matatanggal yon. Kaya ako naman po bilang abogado, nag-explain po ako base po sa dokumento.
Alright. So, sa makatuwid, apela ho kayo, attorney. Ano po?
Aapila po kami sa desisyon ng PCAB, sir.
Okay.
Magpa-file kami ng motion for reconsideration. Ngayon, pag hindi po pinagbigyan, eh, meron pa naman po tayong other avenues, legal avenues, para po ma-reverse yung decision ng PCAB.
Alright. So, tama, no? 30 days, so 1 month ho yan. Alright. Yun lang po ang
Opo, 30 days po yung motion na hiningi namin before nung magkaroon ng Senate hearing para isubmit lahat, oo, para isubmit lahat yung mga dokumentong napakaraming hinihingi ng PCAB po.
before. Opo.
So, hindi naman po kagyat na makapag-comply kami. Eh, wala pa hong, di pa ho naglalapse yung 30 days. Eh, kinansila na ho yung siyam na lisensya po. Kaya, ang sabi ko nga po sa mga interview ko na yung kliyente po ay wala pong due process na naibigay sa kanila.
Alright. Doon naman po tayo, Attorney Samaniego, sa mga luxury vehicles. Tama po ba 28 or meron pang iba pang luxury vehicles na hinahanap ang Bureau of Customs?
Sir Drew, gaya po ng sinabi ni Ma'am Sara sa Senate hearing, 28 luxury cars po. Duly accounted na po lahat ng ating Bureau of Customs po.
Okay.
Nandun po sa garahe ng St. Gerard. Those vehicles were cordoned off, marked and sealed by BOC personnel po.
So, hindi totoo yung sinasabi ni Senator Jinggoy na nasa 80 daw.
Hindi ko pa ho napapanood yung interview man o sinabi po, di ko pa narinig yung sinabi po ng ating mabuting senador. Eh, i-double check po namin sa LTO, pero nagsabi po, kinausap ko po si Sir Curlee Discaya regarding dyan, na naririnig daw nila na ganyan, may 80 cars po na sinasabi.
Apo. Opo.
Ang sabi po niya sa akin, tinanong ko, baka yung mga nabenta natin, attorney, na hindi pa nililipat sa pangalan ng buyer. So, logic dictates po, pag hindi pa po kasi nalipat sa pangalan ng buyer, kahit na binili na po, eh, ang nakapangalan po ay yung former owner pa rin po, kung sino yung registered owner po ng sasakyan.
Owner.
Ganun po yun. Yun po yung explanation ni Sir Curlee Discaya.
Alright. So,
Kasi marami, marami daw po silang nabentang mga sasakyan na mga yung lumain na, binenta po nila.
Aha.
So ang duda po niya is yung hindi nilipat pa sa buyer yung rehistro po ng sasakyan.
Di pa na i-transfer. Oo.
Opo. Kaya po siguro marami pong nakarehistro pa sa pangalan ng spouses Discaya doon po sa database ng LTO.
Pero opo. Opo, kompleto naman ho ba ng papeles ito pong mga itong 28 po na luxury vehicles, attorney?
Yes po, nagsalita na po ang HPG natin.
Okay.
Nagsalita na rin po si ating butihing commissioner, si Sir Ariel Nepomuceno ng BOC po na lahat naman po ay may papeles, may mga plaka, may chassis number, may motor vehicle number.
Ariel Nepomuceno, opo. Okay.
Lahat po, accounted po lahat. Ngayon po, kung sa balita nga na baka magbayad ng mga taxes pa kung meron bang pagkukulang, sabi po ng kliyente ko, eh, kung meron pong taxes na pagkukulang, eh, nakulang na, eh, dapat po bayaran.
Iyon pa.
Yun po sabi niya sa akin.
Babayaran. Alright, opo. Opo, last few questions na lang, attorney, sa inilabas naman po na ILBO, Attorney Samaniego, ng DOJ, 43 individuals po ito.
Yes, Sir Drew.
Nasa bansa pa po ba ang mag-asawang Discaya, attorney?
Opo, eh, kausap ko lang sila po kahapon. Kausap ko po sila kahapon.
Alright. So, walang plano na, let's say, magpalamig-lamig ika. Wala namang ganun. Ano po, attorney? Though may kinakaharap pa siyempre sa Senate hearings pa, di ba?
Eh, handa po ang spouses Discaya na harapin po ang anumang pagdinig na ipapatawag po ng Senado at ng House of Representatives po.
Alright. Attorney, baka meron pa ho kayong mga karagdagan pang panawagan sa ating pong mga kababayan, lalo po yung mga rallyista dyan, baka meron, of course, sa PNP, nagdagdag pa ho ba kayo ng security dyan po sa area? Baka meron pa ho kayong mga apela pa, ika, attorney.
Ang apela ko lang po sa mga progresibong grupo na malaya po kayo makapaghayag ng inyong mga saloobin regarding po sa pamilya Discaya. Malaya po kayo makapunta doon. Pero sana po huwag tayong gumamit ng dahas, karahasan, paninira ng propriedad. Maging mahinahon po tayo lahat kasi po lahat po ito, ang pagbabasihan po natin lahat ay dokumento. Hindi ho nakukuha sa emosyon, sa galit, Sa huling sandali po, sa korte po ang labanan nito. At dokumento po ang pagbabasihan po natin.
Alright, sa Lunes po, abangan po namin, Attorney, ang pagharap po ng inyo pong kliyente sa Senado. Wala bang bagong ilalabas? Wala bang mga surprise, Attorney Samaniego?
Abangan po ang susunod na kabanata sa Lunes, Sir Drew.
Alright. Apo.
<laughs>
<laughs> Sige po, Attorney. Abangan din po namin yan.
Marami pong salamat, Sir Drew.
Marami pong salamat.
Pasensya ka na, hindi tayo nakapag-live po. Pasensya na po.
Oo nga, sige. Okay lang po. Ingat po kayo, Attorney. Salamat po.
Opo, salamat po.
Magandang hapon po. Alright, ingat.
Opo, opo.
God bless po si Attorney Cornelio Samaniego III, ang spokesman po ng pamilya Discaya at legal counsel po nina Pacifico Curlee Discaya at Cezarah Ate Sarah Discaya.
Balitambayan.